Mas, Padre Pio. Ikot na naman kami guys. Kaya, alis tayo bukas. Ayan, uwi na kami. Shout out! For the first time, nakarating din kami kay Padre Pio. Kahit sobrang init. Sulit yung init, nakarating kami dito. Kaya mga kasama ko, lolo, iniwan namin. Saan? Mabalik daw, ikot tayo pabalik. Laki pa, may simbahan ano dito, may simbahan. Ano, maliit lang?
Ha?
Parang may simbahan din dyan.
Ito? Diyan.
Oh. Nak, ilagay mo sa hands, nak. Kasi we're walking. We'll go around daw. Kailangan mo ilak para ano. Dito sila, Chi, nag-ikot.
Eh, dyan sila, binaba ko dyan. Oh, pa, pa, sila.
Ilagay mo sa face mo. Ayan, ayan. Buti may fan si Alexa, oh. Alex. Alexa. Oh, somebody. <laughs> Saan yung may kandila, Le?
Ha?
Saan yung may kandila?
Ewan saan, dumaan eh.
Ito yung may souvenir dito sa baba.
Oh, dito yung
Dito yung may ano, oh. Ito may souvenir. Yan, dyan sila nanggaling.
Oh, dyan ko binaba sila eh. Dyan sila.
Lex, come. Ito yung mga souvenir nila. Meron doon pong. May gold. Gusto mo yung bracelet? Dali.
Ito, oh. Asan? Ito, oh. Makulimlim. Ikaw, Le.
Tomboy yata yun.
Eh, dali na. Yun ang ano namin dito sa'yo.
Ha?
Dali na. Remembrance naman ikaw sa ano. Dali na.
Sa?
Dali. Kami magbayad. Nandito ka rin or iba?
Hindi ako mapili eh.
Ikot ka ah. Eh, maganda yung silver nito eh. Oh. Diyan, wala ba dyan? Ito. Mahilig ka sa mga kwintas na ganyan, di ba?
Mom, you want you want candle?
Yeah. Yeah.
Candle, what color?
Wala, saka na lang.
What color, Mama?
Saka na lang.
Saka na lang, hindi ako maisip.
<laughs> Andito na tayo.
Wala akong maisip.
I want candle. Candle.
Sa kabila meron eh.
Hindi ako maisip.
No, you read, you read. Silver and ano.
I want, I want,
Yeah.
Isa lang, no? Pag dalawa, di dalawang babae.
Oh, isa ka lang.
I want pink.
Wala ka na, wala naman ikaw kasama babae.
I want pink, Mama.
Trabaho, paglalakbay, examen.
Oh,
Yan, pwede yan.
I want, I,
Hindi ka pwede sa pink. Hindi yan, oh, may meaning yan, oh. For love. And for you, if you want to be, you have a baby. Kad-, kada, kadalisayan ng kaluluwa. Pasasalamat, anibersaryo, kaarawan.
Kumuha ka ng blue?
Oh, isa pa. Ay, dagdagan mo. This one na lang. The brown. Tingnan mo yung brown.
I want the blue lang.
Trabaho, paglalakbay. This one na lang, the green. For health.
Yung white,
Okay?
Heart and stress.
para saan?
Ha?
Heart and stress.
I haven't stress. Ang galing, oh. Ano, mayroon na pala si Dadang kinuha.
I want the purple, Mama. I want the purple. I want the purple one.
Wala yung meaning ng purple nang eh. Pinasyal, pag, ano yun?
Yung dito, oh. Yung
Pinasyal.
Ano, ano saan?
violet, pagpapatawad, kapatawaran.
Ano ba ulit?
Next time na lang yung violet.
Wala man kaming ano.
Yung orange, pamilya at kaibigan.
Red lang here.
Ay, ito.
Ito pula, katatagan sa mga pagsubok.
Ano pula? Ay, ito.
I choose the blue one lang.
Walang, walang itim.
You have na. Ay, ito. Gitit na.
Ah.
Gitit.
Walang itim?
Anong ano man si iti? <laughs> Sira.
Paloko talaga, Eric. Ano naman pinag-aanap eh.
Ito, sa'yo na, sa akin. Ba't ang pang ano ng pula? Iba naman pula.
Eh, sabi niya, ipagdasal mo na lang ako na mamatay ako. Eh, sabi niya eh.
Hey, baliw ka rin. Patulan mo naman siya. <laughs>
Sige, ikaw naman ang isa.
Wala na, itim.
Baliw din to si Gilio eh. Yan, ito.
<laughs> Halika na din.
Kahit si Yuli, ganun din sinasabi niya
Dalawa.
Bilisan mo kasi si Lolo doon.
eh. Eh.
Nag-
Baliw.
Baka nasa labas.
Ha?
Baka nasa labas.
Hoy, kukuha ka nga. Kukuha ka nga. Ito talaga to si Leo.
I love it.
Ako na magbayad. There, take a picture there, Lex. Dito daw, Le. Le, dito daw sa baba yung ano, sindihan. Uh, picture mo na, dali. Sorry.
Mama, are you coming?
Yeah, you go. Yeah, you remove the umbrella first. Come here. Candle.
Lucky!
Ang init, grabe.
Look at her.
Ha?
Look at her.
Ilagay mo sa anak yung ano.
Go na kasi si Lolo doon.
Let's go. Ang init.
Oh, sweetie.
Tara, kandila na tayo.
Si Lolo ay naghihintay sa atin.
We need to say thank you to Lolo talaga. Saan daw yun?
I'm sorry.
Baba daw, sabi niya, baba.
Picture, picture ma.
Mamaya naman. Dito daw tayo.